Misteryo sa Wilderness Farm, Day twenty-six of Spring, Year three. Ang current funds ay one million six hundred eighty thousand one hundred forty-three gold at ang total earnings ay seven hundred seventy-six, uh, seven million seven hundred sixty-two thousand nine hundred eighty-two gold. So, minom tayo ng green tea at kumain ng crab cakes. Kunin natin to sa coffee maker to ni Evelyn eh. Kaso ang itong tea ang iinumin ko. Tsaka crab cakes. Friday pala ngayon. Ano meron? Oh, birthday ni ano, ni Pierre. It's Pierre's birthday. Clear, clear. And our fortune today, the spirit are somewhat annoyed today. Luck will not be on your side. Hmm. May makukuha tayo dito, oh, mga hot pepper. Lagay natin dito. And then, to, lagay natin to mga to dyan. At pwede tayong gumawa ng maraming uh, sashimi. twenty-five. Isa pa, aapat pa. Pwede natin tong iregalo kay Pierre. Ano bang pwedeng ilagay dyan? Wala na. Ngayon, ano bang pwedeng iuwi? Mag-uuwi tayo. Ito, uwi pala natin tong mga to. Tsaka to, oh. Yan. Okay, let's go. Ano, may sulat tayo. He never showed up si Willie. <laughs> Jody, binigyan tayo. Bukas makukuha na natin kay Pierre yung ano natin. Pinagawa natin sa kanya. Yan. Hello, Snowy. Bigyan natin si Snowy. Meron pa ba? Oh, meron pa. Pwede tayong kumuha pa ng ano. Kunin natin lahat to. Oh, pwede na natin kunin yung mga tanim natin. Teka, unahin ko lang tong mga tea leaves para tapos na. Yan. Pati pa yung sa loob ng cave, kailangan natin makuha. Puno na yung ating ano eh, kamay. Puno na ng, let's put everything away dito.
Yan. Tapos yung mga, dito naman yung mga ano, anything about ano. Ah, ito palang, nakagawa na ata ako niyan. Tama ba? Tingnan natin. Parang nakagawa na ako. Ay, suot ko nga ata yun. Nasaan na yun? Oo, tama yung suot ko. So, hindi na tayo gagawa ng ganyan. Ah, ang hindi pa. Ano kaya ito? Oh. Ayun oh. Cute din oh. Pwede din. Ano nakalagay? A wearable shirt. Oh, diba? <laughs> Teka, lagay natin dito yung ilalagay natin. Ano ba ilalagay natin? Ito, lagay muna natin dyan. Bago tayo magkalimutan. <laughs> Tapos, ito, lagay natin dun sa ano, sa mga machine. O, tas meron pa tayo dito mga ano, oh. Ayun, may pang, meron pala tayong pang ano, pangbigay kay pangalan nito. Yan, lagay natin yung mga yan dyan. Kunin din natin to. At pati to. Ayan pa. Ang dami namang pwedeng ibenta. Kano ba to? Ang mahal pala nito. So, i-ano natin. Pasok natin yung isa dito. Balak kong mag... Ah, meron na pala ako. Okay. Ano pa ang pwedeng i-ano? Ay, yung damit. Lagay natin yung damit sa lalagyan ng damit. Yan. Ah, ito parang gusto ko ulit suotin. Ayan. Mm, parang pangit naman yung ano, damit. Teka, asan na ba yung ating high-waisted shirt? Ano na itsura nito? Tingnan nga natin. <laughs> Nakakatawa. Pero hindi bagay yung hat. Anong hat ang gagamitin natin? Fashionable hat. Tingnan natin. Saan ang fashionable hat? Ayan o. Oh. <laughs> Katuwa. Okay. Lagay na natin yan dyan. And then, ito, lagay natin dito. Tsaka itong mga to.
Meron pa ba tayo ditong mga... Meron pa. Meron pa tayo, oh. Three, four. No. Tsaka two, four, oh. Yan. Tapos to, lagyan natin ng tubig. Yan na. Pwede na natin lagay yung isda. Saan yung isda natin? Ito. Tsaka isa nito. Okay. Pwede natin isend yan dyan. Dito yan. Tapos dito naman to. Dito naman tong ano. Di ko naman ginagamit tong ano ni yung mga yan. Di ko ginagamit. Oops, birthday nga pala. Bigay natin yung kay birthday. Baka makalimutan. Let's give to Pierre. Huwag muna tayo kumuha ng ano. Oh. Happy birthday, Pierre! ten over ten. Alam ko na kung saan maraming ano. Ito tayo. Alam ko na kung saan. Dito maraming uh, makukuhang, ayan oh, fiber. Ang bilis ko rin napatay oh. Ah, malakas na siguro yung sword. Yan oh. Dapat pala every Friday magkuha tayo ng fiber dito. Ba't ba nawala yung fiber? Ah, kasi ginawa nating ano, bait. Yan. Oh. Parang baliwala <laughs> lang, no? Parang baliwala lang. Oh. Patay agad yung mga monster. Hindi naman tayo affected masyado. Taas na kasi ng ano natin eh. Yan. Tama. Dito tayo every Friday. Dami agad oh. sixty plus. <clears throat> Yan. Kukunin natin. Oops. Inom tayo ng pampabilis. Yan. O, inom tayo.
Ngayon, uwi na tayo. Uy, isa pa. Oops. <laughs> Oh. <laughs> Nakuha natin yung mga ano. Let's go home. Alam ko na kung saan meron pang ano, mga wood. Saan saan na tayo napunta. Baka dito. Kunin natin itong mga to. Alam ko meron ako dito nilagay na ano eh. Ilan na lang kulang. As in, konti na lang oh. Ah, dun sa ano, bahay ni Marnie nandoon pala. Ito tayo dun. Wala na, puno na. Puno na po. <laughs> Puno na ang ating salop. Hindi na talaga makakuha. Ay, hindi pa pwede. So, lagay natin to rito kasi para kay ano yan eh. Ito rin, lagay natin dyan. Dito, alam ko na kung saan. Dito meron. Oh, nandito pala si ano. Pomegranate. Ang mahal. Grabe ah. <laughs> Ang laki ng patong niya. Hindi, mamaya na lang kasi kailangan ko kumuha ng ano. Ang dami rin pala rito. Let's get. Ayun. O, diba? Konti na lang yata kailangan natin. twelve. Ilan pa ba? Konti na lang talaga dito. Tsaka to. Uy, mukhang natapos na ata natin. Oh, done na. Yes, natapos natin yung ano ni, ano. Balikan na lang natin na mamaya. Kung makakabalik tayo. <laughs> Ano ba yan? Tapos, ito, ilagay natin dito sa, ano, saan na yun? Tanim natin dito. Dapat natin itanim dyan. Tapos magtanim pa tayo ng iba't ibang klaseng ano dito. Magtanim tayo dyan, dito, at dito.
Ngayon, iwan natin tong sus, dala-dala pa natin yun, no? Itong bulaklak. Kumuha tayo. one, two, three, four, five. five ba? Lagay natin dito, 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 dito. So, yan. Lagay muna natin dyan para makuha natin yung dapat makuha dun sa loob. Yan. Kailangan natin yan eh. Eh. Meron pa kayang mga monster dito? Wala na. Ah, meron pang isa oh. Okay, wala na. Dito yata may naiwan tayo. Wala. Wala tayong naiwan. Let's go. Let's go. Ito pwede natin itanim. Para pwede pa bang bumili? Pwede. Bili natin to. Para marami tayong ganyan. Yan ang kailangan natin eh. Yan. Tapos, lagyan natin ng isa. Kunin natin to. Yan. Yan. Kunin natin. Dalhin natin to sa silo. Let's put this in the silo. Diba? Yan. Ilan pa kulang? Ah, malaki, malaki pa rin ang kulang ah. Gagawa nga pala tayo ng ganito sa loob para lagay natin dito yung bebenta natin yan. At ano pa yan, magbenta rin tayo niyan. Baka to kulang pa niyan. Nakabenta na ba tayo ng ano, monster loot? Saan na yun? Sus! Ibenta na natin tong ano, fourteen, so fifteen na yun. Ngayon, maglagay tayo. Ah, meron na dito sa kabilang side. Diba? Sa loob ng bahay nila may <laughs> mga ano. Ayan. Kunin natin tong mga to. Yan. Pati rito, kunin na natin. Yan.
Tapos ito kunin natin. Ay, hindi na natin pwede makuha. Uy, ang dami pa oh. Naku, marami pala tayong kukunin dito. We got to baba tayo sa baba para ilagay itong mga goat cheese. Kunin na rin na pala natin nandito. Yan. Minom muna tayo ng tsaa. Yes, dami rin makukuha dito. Yan, no. So, ayan. Lagay natin lahat yan dyan. No. At itong cheese. Ay, puno na pala. No. No. Yan. So, kunin din natin to. Meron na tayong ancient cheese eh. Ah, ancient, ano, root, meron na tayo. So, lagay natin yan dito. Tapos, ito dito. Ayan. So, ay, wala pala tayong ano. Yung, anong pangalan nun? Wala tayong clay. Wala tayong clay. Ito, lagay natin pag ganun. Ito sa labas to. Pang ano to eh. Anything na tungkol sa ano dyan dapat. Tapos, lagay natin dito. Ito, lagay natin yung gold dyan. Lagay natin dito itong mga itlog. Lahat ba nalagyan? Yes. Yan, di ba? Sobra-sobra na yung nagawa yata natin na ano. Pwede ba maglagay dyan ng itlog? Ito, lagay natin dyan. Saan natin nilagay yung mga ano natin? Hmm. Ito pa pala, oh. Lagay natin dito. No.
Dito yata natin nilagay. Ayan. Dami. And then, ito naman ang ilalagay natin sa ano, ulit. Meron pang oras. Dami, no? forty plus. fourteen. So, ito is a ship. Ship yan, ship yan. Tingnan natin kung ano pa yung pwedeng ano. Ito, oh. three. twenty plus. Lahat ba nalagyan? Yes. Tapos, kunin natin lahat ng kape. And then, one, two. No. Ito pwedeng lagay. Tsaka to. Ito rin. So, lagay natin itong mga large milk, large goat milk, tsaka goat milk. So, lagay naman natin dito sa paggawaan ng cloth. Lagay natin yan dyan. Dito yung gold. Aha. Eto, meron pala tayo eh. Ano ba yung gagawin natin? Pwede tayong gumawa ng ano. Ayan o. three, four, five. Pwede tayong gumawa. Para ito, nakaano na siya. Ayan. So, ito naman. Yan, meron na.
No. Aha. Pwede tayo magtago ng isang ganito para sa ano. Dun sa paligsahan. Yan. And then, ito, ipadala na natin yan. Ano pa? Ito naman itong mga ano. Itong gold dito. Sa mga alahas dito. Ano ngayon yung papadala natin sa ano? Ito, ang dami natin patatas, oh. So, unahin natin to para gawa tayo ng vodka. <laughs> Absolute vodka. Yung patatas yan eh. Ginagawang vodka. Oh, meron na naman dong ano. Okay. Lahat ba nalagyan? Oh, mukhang nalagyan naman lahat. So, ito naman ang lalagyan natin natin patatas. two hundred plus yung patatas natin eh. Dapat malagyan lahat. Pati ito oh. Rhubarb jelly. Wow, one na. Bilis naman na oras. Wala. one thirty na. Tatrabaho pa. <laughs> So, lagay natin lahat dito. Sana magkasya. At dito sa kabila naman. Yan. Halos naubos din natin yung ano. Then, let's go to sleep. Go to sleep. Yan. Go to sleep for the night. Yes.
So, for day twenty-six of spring year three, kumita tayo ng one hundred forty-three thousand eight hundred twenty gold.